Si Tatay Lito naman ang makakakita ng personal mismo sa ating mga magagandang hakbangers. Magsisimula tayo kay Nanay Lorna. Para kay Nanay Lorna, reveal!
Uy!
Oh, pakatitigan mo na, Tatay Lito. Yan ba ang tipo mo? May naramdaman ka ba sa kanyang spark? May dumaloy ba sa mga ugat mo? Close! Oh. Eto tayo. Kay Nanay Beng. Malay mo magbago ang opinion ni Nanay Beng tungkol kay tatay pag nakita niya ng personal. Kasi iba yung picture-picture eh.
Yes, iba sa personal, syempre.
Diba? Yes. Do, maraming ganyan. Ang ganda sa picture, sa personal hindi.
Oo.
Meron namang hindi maganda sa picture, personal, personal ang ganda.
Yeah.
<laughs> Okay, eto na si Nanay Beng. Reveal!
Oh?
Oh.
Ano, no, sir?
Sabi, parang bumubul. Nakita ko yung labi ni Tatay Lito.
Ano sabi?
Sabi niya, pwede naman. <laughs>
Si Nanay Beng naman di makatingin. Oo. Parang si Nanay Beng parang sinasabi niya na, patawarin mo ako sa mga nagawa ko.
Biglang naghinayang.
Hindi ko sinasadyang pabayaan ng mga bata. Yung gano'n. Nagkamali lamang ako sa Dubai. <laughs> Close!
Okay, Nanay Vilma.
Ayan. Si Nanay Vilma na.
kayo na po.
Si Nanay Vilma na-attract din siya kay Tatay Lito sa picture.
Yes, umakyat.
Reveal! Ah, parang lumuwag ang pustiso ni Tatay Lito, ha? Oo. Parang dumulas yung kawit sa kaliwa.
Nahabol yung
Parang nakita ko, inalalayan ng babae.
Yes! Si Nanay din eh. Itinulak ng dila yung retainer. Lumuwag ang retainer. Diba? Ang ganda ng outfit ni Nanay Vilma. Ang sweet-sweet. Close! Tatay Lito. So, maganda actually ang ang kinatatayuan ni Nanay Lorna at saka ni Nanay Vilma kasi meron pang tsansang sila ay magtagpo sa parehong baitang. Maliban kay Nanay Beng, gayon pa man tatanungin na rin natin ang opinion ni Tatay Lito para kay Nanay Beng. Magsimula po tayo, Tatay Lito. Kay Nanay Beng number 2. Maaari niyo nang buksan yung ano ha, yung salamin para para makita niya. Doon tayo kay number 2. Kasi nakadalawang baba na po siya eh. 'Di ba? Parang dalawang punto yung hindi niya nagustuhan. Yung una, yung pagiging malapit sa babae kasi siya ay selosa. At pangalawa naman, hindi siya masyado na-attract, walang spark sa picture. Kaya bumaba siya. Kayo po, Tatay Lito, kung kayo po ang tatanungin, anong desisyon niyo para kay Nanay Beng? Akyat o baba?
Baba.
Bakit po?
Doon pa lang sa sinabi niya, hindi na kami, o sa reaction niya, hindi na kami magkakasundo, hindi na kami magkakano. What for pa para kami mag-date?
Oo, tama. Maraming salamat po, Tatay Lito. Nanay Beng, it's a mismatch for you and Tatay Lito. Thank you po for joining.
Salamat po ha, Nanay Beng.
Thank you, Nanay Beng.
Sana nag-enjoy po kayo.
Inom po kayo vitamins, Nanay Beng, ha?
Ah, babalik daw siya. Pag ano.
Ayan! Okay. Dalawa na lang ang natitira. Si Lorna na nasa tuktok at si Vilma na nasa gitna. But don't worry, Vilma, you're still in the running towards becoming the first America's Next Top Model.
Puro pang mga artista to, oh. Vilma and Lorna.
Oh, Lorna and Vilma! Grabe! Artistahin. Simulan natin yung nasa dulo, tatay.
Si Bill.
Kay Lorna. Ay, kay Vilma. Kay Vilma.
Si Vilma and si Lorna.
Oo. Sige. Para kay Nanay Vilma. Si Nanay Vilma, selosa din daw siya. Kaya medyo hindi siya masyadong aprobado dun sa pagiging malapit mo sa babae. Pero nung nakita niya yung picture mo, umakyat siya. Di ba? Ay, parang carry. Kayo naman po, anong dating niya sa inyo? Anong desisyon niyo sa kanya? Akyat o baba?
Akyat.
Oy!
Akyat!
Akyat daw po kayo! Wow!
Eh bakit po siya pinaakyat niyo samantalang si Beng eh, hindi, pareho lang naman sila ng opinion tungkol dun sa pagiging malapit mo sa babae?
Pareho sila ng opinion dun sa malapit sa babae, pero dun sa pagdating ng nakita niya yung picture ko, na sinasabi niyang kahit papaano may spike, ganun din naman ako nung makita ko rin.
Yeah! Ay! Oh, paano? Paano, Nanay Vilma? Oh, yes!
Oh!
Sa puntong ito ng kompetisyon, mukhang nanganganib pa si Lorna. Ngunit hindi natin alam kung ano ang nasa hulirip ni Lito. Ano kaya ang nagbabadyang desisyon niya? Tuluyan niya bang paakyatin sa tuktok si Lorna? O magkikita sa isang baitang si Vilma at si Lorna? Si Lorna kailanman ay hindi bumaba. Lahat ng narinig niya tungkol sa iyo ay kanyang inaprubahan. At nung nakita niya ang iyong larawan, siya'y nagsisigaw, nagtumili at labis ang kanyang kaligayahan. Dahil ikaw ay kanyang nais makasama at ika'y naibigan. Lito, anong desisyon mo kay Lorna? Sa puntong ito, si Lorna ay nananawagan na sa lahat ng santong kanyang kakilala. Paaakyatin mo ba siya o pabababain? For Lorna, akyat o baba?
Baba.
Ha? Baba!
Naku, never yung bumaba!
Tumaas ang kumpiyansa ni Lorna. Bahagya namang nagtanong sa kawalan si Vilma pala yun, si Lorna, bakit siya pinababa? So, Ate Lorna, makakababa ka na po. Anong hindi mo nagustuhan?
Kasi sa pakiramdam ko, yung sinasabi niya na parehas kami, na hindi siya seloso. Pero parang hindi sincere sa ano ko, sa pag-ano ko lang. Pagkakaintindi ko na, kasi ako, barkada ko, puro babae. Parang hindi sincere yung pagkakasabi niya, okay lang na makipagbarkada ako sa babae.
Oh, so may isang punto din na hindi ka okay. So pareho silang meron kang punto, pero may pareho rin silang meron kang nagustuhan sa kanila. Pareho na sila ng baitang.
Fred, may bumubulong dito.
Sino?
Sana yun na ni Vilma. Eh, pag-asa ako ah.
Nalungkot si Ate Lorna, nalungkot.
Oo, nalungkot. Isa lang dyan ang makakasama mo sa date, kaya ang isa ay kailangan mong pababain. Okay? Sino po ang pabababain ninyo? Si Lorna o si Vilma?
Ang pabababain ko,
Go, Tatay Lito. Lorna o Vilma?
Vilma.
Si Vilma ang pinababa niya. So ang nanatili ay si Lorna.
Thank you po, Nanay Vilma.
Nanay Vilma, maraming salamat po.
Kinabahan si Nanay Lorna.
Yes.
Kinabahan ka? Ano, kala mo malalaglag ka?
Okay lang.
Oh, pero ikaw ang pinili sa dulo, Nanay Lorna. Happy ka?
Nakakakilig!
Yeah.
Wow!
Tatay Lito! Dali, alika. Neri. Alika na, Neri. Oh. Thank you, Neri. Step in the name of love.
Make you smile whenever you're sad.
Thank you, Nanay Winnie.
Thank you very much.
One step at a time. Baka sa hagdanang ito, your true love comes right on time. Dito lang yan sa
Step in the Name of Love.
Tawag ng tanghali na sa pagbabalik ng our show.
Our time
It's Showtime! If the furnace breaks, so it could be so nice growing old with you.